Yun guys, sa mga nagtatanong nga pala ng ating uh, kung magkano yung computation ng, ng Note series. So guys, unahin natin si no, Redmi Note twelve. Ito guys ang ating uh, computation para sa Redmi Note twelve ngayong, ngayong May. Syempre May twenty twenty-three. May twenty, twenty twenty-three guys. So ito yung ating uh, computation. Ito para doon sa nine thousand nine hundred ninety-nine. So ito yung uh, six gig one twenty-eight. Compute natin. Guys, ang promo na ipapakita ko sa inyong computation is six months only. So ito yung six months na promo nila. So yung nine thousand nine hundred ninety-nine at ten thousand nine hundred ninety-nine na isang variant niya na eight gig one twenty-eight ay naka-promo lang ng six months. So kung lalampas kayo na ibang ano doon promo, mas mataas talaga ang computation. O ito guys, uh, umpisahan na natin. Ang down payment po nito is three thousand. So nine thousand nine hundred ninety-nine. Ilaless natin yung three thousand. So magiging loanable amount natin six thousand nine hundred ninety-nine. Then for nine months, ito po yung magiging computation natin. nine months. Ay sorry. Sorry, six months. So six months nga pala tayo. Ito, one thousand kasi nagtanong-tanong tayo kung magkano yung pwede nating magiging baya-, babayaran. one thousand five hundred eighty-eight. Ito times natin sa six months. So magiging nine thousand five hundred twenty-eight. Ipa-plus natin yung ating down payment na three thousand. Sana hindi tayo malito. Ayan, plus three thousand na down payment. Ito pa yung inabot niya overall, twelve thousand five hundred twenty-eight. So ililes natin dito yung original price na nine thousand nine hundred ninety-nine. Ito na po yung naging add-on sa atin. So dito po guys kasama yung, ah, ano natin, ah, processing fee at saka yung ating, ah, insurance. So yun po yung kasama sa process natin. two thousand five hundred twenty-nine yung nadagdag sa atin for six months. Siyempre guys, isinama natin yan ng down payment kaya yun naman ay ilaless pa doon. Yan. Tapos uh, lipat tayo guys para naman doon sa ten thousand nine hundred ninety-nine. Doon sa eleven thousand. ten thousand nine hundred ninety-nine. So ito yung isang variant, eight gig one twenty-eight ng Redmi Note twelve. Ayan, ang down payment natin dito guys ay iba syempre. Ilaless natin dito yung three thousand three hundred na down payment.
So ito, seven thousand six hundred ninety-nine ang ating loanable amount.
Mabait din naman ako.
Tapos, ang monthly po natin dito para sa six months ay one thousand seven hundred thirty-nine. one thousand seven hundred thirty-nine. The times natin sa six months. Yan, sorry. Medyo maano na tayo. one thousand times six months. Tama ba? one seven three nine times six months equals yan, ten thousand four hundred thirty-four. So, ile-less natin yung, ah, ipa-plus natin yung down payment na three thousand three hundred. So, magiging thirteen thousand seven hundred thirty-four. So, ile-less naman natin yung original price na eleven, ah, ten thousand nine hundred ninety-nine. So, ito po yung na-add on sa atin, two thousand seven hundred thirty-five. So, kung i-divide natin, try natin i-divide sa six months. Yan, four thou-, ah, four hundred fifty-five pesos po yung na-add on sa atin every month. Yan. Pero syempre, sinama natin yung down dyan. So, mas mababa yun. Kasi guys, lipat naman tayo doon sa Redmi Note twelve Pro five G. So, tatlo na ang gagawin natin computation. Yung tatlong series, yung mga series ng Redmi Note twelve. So guys, ito naman para sa Redmi Note twelve Pro five G. Ang price po nito ay sixteen thousand nine hundred ninety-nine. Ito yung eight gig one twenty-eight for eight gig one twenty-eight. So down payment natin dito, ile-less natin ang down payment na five thousand one hundred pesos. So magiging loanable amount natin eleven thousand eight hundred eighty-nine. So monthly nito, guys, ito naman ang computation papakita ko sa inyo. Iba yung computation guys, kasi depende yun sa promo ng store na pupuntahan natin. So dito, yung Redmi Note twelve Pro five G ay naka nine months only. So nine months lang ang computation natin na to. So yan, loanable amount natin eleven eight nine nine. So monthly po nito is one thousand, one thousand seven hundred thirty-six. Yan, one thousand seven hundred thirty-six. Ita times natin to sa, saan ang times? one thousand seven hundred thirty-six. Ita times natin sa nine months. Times nine months. So magiging fifteen thousand six hundred twenty-four. Ipa-plus po natin yung ating down payment na five thousand one hundred. So naging twenty thousand seven hundred twenty-four. Ile-less po natin ang original price na sixteen thousand nine hundred ninety-nine. Magiging three thousand seven hundred twenty-five. So yun guys, uh, check natin, uh, divide naman natin sa nine. Sa nine months. So ayan, four hundred thirteen ang ating na-add. Yan. Tapos, uh, lipat tayo guys sa isang variant niya na two hundred fifty-six gig. So price naman nito is seventeen nine nine nine.
So ito, Redmi Note twelve Pro five G na two hundred fifty-six gig. So price nito seventeen nine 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 minus, so down payment naman ito guys is five four, mas mataas. Ah, sorry. Nasaan na yan? five thousand four hundred. Yan. So naging loanable amount natin twelve thousand five hundred ninety-nine. So monthly naman ito for nine months. Ito yung monthly niya. one thousand eight hundred thirty-three. one thousand eight hundred thirty-three. Ita times natin sa, sa nine months. Times nine months. O, ingat tayo, nalilito na rin. Yan, one eight three three times nine months equals sixteen four ninety-seven. Plus natin ang down payment na five four. Ay, saan na yan? five thousand four hundred. Okay, ano ba ito? five thousand four hundred. In-add po natin, naging five thousand, ah, twenty-one thousand eight hundred ninety-seven. So, ililess naman po natin dito yung original price na seventeen thousand nine hundred ninety-nine. Ayan. So, naging thirty, ah, three thousand eight hundred ninety-eight po yung ating ano. Then, i-divide natin yan sa, sa nine months. four hundred thirty-three po ina-add sa atin monthly. Ayan. At tapos guys, sa patatlo, ito naman. So, sa Redmi twelve. Oh, ito guys, for Redmi twelve, uh, Pro Plus five G, ito guys ay may tatlong, uh, computation, nine months, twelve months, and fifteen months. For nine months guys, unahin natin. For nine months. So, price update natin dito, ito ay twenty-one thousand nine hundred ninety-nine. I-less natin ang down payment dito na six thousand six hundred ang down dito. So, loanable amount natin is fifteen thousand three hundred ninety-nine. Tapos ito ang monthly natin para sa nine months. two thousand three hundred twenty-eight. Ito times natin sa nine months. So, naging twenty thousand nine hundred fifty-two. Ipa-plus natin yung six thousand six hundred. Yan. Naging twenty-seven five five two. So, ilele-, ile-less natin ang original price na twenty-one thousand nine hundred ninety-nine. Magiging five thousand five hundred nine, fifty-three ang nadagdag. Yon. So, i-divide natin sa nine months para makita na six hundred seventeen. Tapos guys, lipat tayo. Uh, ulitin ko guys, ang kasama nga pala nito is processing fee and, and insurance. So, doon naman tayo sa twelve months. Ito po yung monthly naman nito for twelve months, one seven ninety-five. Ito times natin sa twelve months. So, naging twenty-one thousand. So, naging twenty-one thousand five hundred forty. Ipa-plus natin yung down payment. Same na down payment, six thousand six hundred. Naging twenty-eight. twenty-eight thousand one hundred forty. So, i-less natin yung original price na twenty-one thousand nine hundred ninety-nine. six thousand one hundred forty-one. So, divide natin yan sa ano, sa twelve. Yeah, sorry. Eh, sorry, sorry. Ulitin natin, ha. Medyo nalito tayo doon. Ulitin natin yung ano, isa. Ito sa twelve months, one, one seven ninety-five. Ito times natin sa twelve, naging twenty-one five forty plus down payment na six six, naging twenty-eight one forty. So ile-less natin dito yung, uh, original price na twenty-one nine nine nine. So ito po yan, six one forty-one ang nadagdag divided by twelve months. So five eleven. And tapos lipat tayo guys sa pinakamataas, so fifteen months. For fifteen months, ito naman po ang computation natin para doon sa twenty-one nine nine nine. Um, one four seven six, sorry. one four seven six times fifteen, naging twenty-two. Ipa-plus natin ang down payment na six six, naging twenty-eight seven forty. At syempre guys, uh, i-ano natin, uh, i-less natin ang original price, twenty-one nine nine nine. So ito yung inabot, six seven forty-one divided by fifteen, fifteen months. So four hundred forty-nine. So yun guys ang ating ano ah, ang ating update. So sa mga nagtatanong kung magkano yung Home Credit, ito na po yung ating inabot doon sa kung mga computation na ginawa natin. So yun guys, uh, update ko uli kayo once na magkaroon tayo ng uh, promo. So sa mga next vlog guys, uh, see you tayo. At yun ang update natin guys kung magkano magiging down payment natin kung magpapaprocess tayo ng Redmi Note twelve Plus. At syempre yung mga ibang series din niya.